Ano'y kulim lasot dabar ni Gid Haimet, ila biad haimet, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Bakit mawag na mga hangal ang mga Sacred Namers at ang mga Kristiyanos? Dahil alam na nila ang Rome 3:1, 2 na ang mga Hudyo lang ang pinagkatiwalaan sa salita ng Diyos. At ang mga Hudyo lang ang siyang tunay na pinili ng Diyos ayon sa Roma 9:4. At ang mga Hudyo lang ang living witness tungkol sa Hebreo na pangalan ng Misaya. Dahil ang mga Hudyo ay mga Hebreo mismo, mga kapatid. Sa Roma 3:1, kung ganon, ano ang kalamangan ng pagiging isang Hudyo? At ano ang kahalagahan ng pagiging tuli? Totoong nakakahigit ang mga Hudyo sa maraming bagay. Una sa lahat, ipinagkatiwala sa kanila ang salita ng Diyos. So, at ang mga Hudyo mismo, mga kapatid, ang nagsabi na Yeshua ang pangalan ng Misaya. At mabasa din natin mismo sa Hebrew Brit Kadasya or Hebrew New Testament na Yeshua Hamashiach ang nakasulat. Plus, pinatunayan pa ito sa mga artifacts tulad ng ossuary box ni Apostle James at marami pang mga artifacts ang nagpapatunay na Yeshua ang pangalan ng ating Misaya. Pero ang mga hangal na mga Kristiyanos ay patuloy pa rin sa pangalang Jesus na alam naman nila na ang pangalang Jesus ay English at nagmula lang sa Grego. At alam din nila na walang apostol na marunong mag-English at hindi makabasa ng English. Pero patuloy pa rin nilang tinawag ang pangalan na Jesus. Di ba mga hangal sila, mga kapatid? Ha? At ganun din ang mga hangal na mga sacred namer na patuloy pa rin sa pag-compute sa pangalan. Kaya parami ng parami ang mga pangalan na lumalabas ngayon na nagmula lamang sa kanilang mga computations. Ha? Kaya malaking kahangalan ang pagtawag ninyo sa mga pangalang hindi Hebreo tulad ng Jesus Christ, Yahweh, Yahshua, Yahuwah, Yahushua, Yawa, Yahushua, Yahuol, Yahushua, Yahawa, Yahawashi. Puro yan hindi Hebreo. Ito ang mga pangalan na bunga lamang ng kanilang mga computation at wala ito sa Hebrew Bible, mga kapatid.
Kaya kung nais mo talaga ang 100% na katotohanan o 100% na kaligtasan, doon ka sa mga Hudyong mga Messianic maniniwala. Ha? Kailangan mong mag-grafted sa mga Hudyong mga Messianic ayon sa Roma 11:17 hanggang 22. Ang mga Hudyo ay tulad sa isang puno ng olibo na pinutol ang ilang mga sanga. At kayong mga hindi Hudyo ay tulad sa mga sanga na ligaw na olibo na ikinabit bilang kapalit sa pinutol na mga sanga. Kaya nakabahagi kayo sa mga pagpapala ng Elohim para sa mga Hudyo. So, kailan po ba tayo makabahagi sa kaligtasan na para lang sa mga Hudyo? Kung maikabit ka na o magrafted ka na, mga igsoon, mga kapatid, sa Messianic na mga Hudyo, hindi sa mga Orthodox. Yan ang kailangan natin. Hindi na magtayo tayo ng ating sariling relihiyon para lulukuhin natin ang ating sarili na tayo ay ligtas na. Ngunit tayo lang ang tayo ng sarili nating relihiyon. Hindi yun ang paraan, mga kapatid. Kailangan natin na maggrafted doon sa olive tree na siyang mga Hudyo. Kailangan nating maikabit sa kanila, maikonek sa kanila para tayo ay makabahagi sa kanilang kaligtasan. Roma 11:17 hanggang 22. So hanggang sa muli, mga kapatid, we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel Chai. Mabuhay ang sambahayang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matif Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat, mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan, naniniwala at tumutupad sa nasusulat dito. Hanggang sa muli, Baruch Haba, Bishem Adonai. Blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.